Nawala man ang ilan sa kanyang negosyo at naranasan niya magtinda sa kalye ng ilang buwan para makasurvive, eto na nga at unti-unti na siya nakakabangon, hindi lang para sa sarili niya, kundi para din sa mga empleyado na umaasa sa kanya.
So, bali, tatlo na yung nawala, isa na lang natitira, tapos yung isa sa Carriedo nyo.
At dito nga ay matitikman nyo ang iba't ibang klaseng Filipino food gaya nga nitong pansit habhab.
Province of Quezon.
At meron din sila ditong Doña Aurora na perfect ng i-partner sa pansit habhab.
Sausaw natin. Sarap, ah.
Meron din kalderetang may mani, sinigang na bagnet, lechon paksiw, pasulbot, at marami pang iba. At dito nga guys ay malaprobinsya ang ambience dahil sa kanilang kubo-kubo na kainan, may billiard, at sa mga gusto naman mag-drinks ay meron sila ditong second floor.
Hello, ma'am.
Hi, hello, sir.
Kamusta, ma'am?
Ah, okay naman po.
Ma'am, kayo di ba yung ano, dating nasa Carriedo, yung nagtitinda doon ng mga drinks?
Opo.
Ayun. Ano, ma'am, dito na ulit kayo sa business nyo?
Ah, yes, sir. Bumalik na po ulit ako. Medyo natagalan lang, sir.
Bumalik na. Pero ma'am, yung business nyo doon, nandun pa rin?
Opo, sir. Nandun pa din po. Napunta pa din po ako doon tuwing gabi sa Apo pag Sunday.
Ah, nandun pa rin kayo.
Ayun.
So ma'am, ilang employees kayo meron dito?
20 po.
20 ang umaasa na kailangan Bumalik ka talaga, no?
Opo. Sila po yung reason kaya ako bumalik.
Kasi ikaw talaga nagpapatakbo dito, eh, no, ma'am, no? So, bali, tatlo na yung nawala, isa na lang natitira, tapos yung isa sa Carriedo nyo.
Yes, sir.
Ayun. Sige, ma'am, anong mga specialty nyo dito, ma'am?
Ano po, meron po kaming mga Filipino foods. Tapos ngayon po, nag-o-offer po kami ng pansit Lucban. Pati po yung ano, yung mocktails ng Quiapo, dinala ko na rin po dito.
Mawala man ang mga negosyo ni ma'am, pero yung pagiging business-minded ni ma'am talagang nananatili pa rin. Siguro, ma'am, kahit saan ka dalhin, hindi ka maghihirap eh, no?
Sana po.
Ay, ang galing ni ma'am, eh. Magaling, magaling, magaling si ma'am. So, malapit na ito maluto, ma'am, yung pansit Lucban.
Opo, malapit na,
Bukod sa pansit, ano, ma'am, pansit habhab natin, ano pang meron?
Meron din po kaming ano, yung pasulbot, sir, i-offer na din po namin.
Ayun, sige ma'am, ordering ko rin yon. Tapos meron din kayong ano, ma'am, no?
Ay, ito, bago, sir. Doña Aurora. Ano po yan? Product din po ng Quezon.
Ayun.
Madalang na din, sir, yung nagtitinda ng ganyan.
So guys, dito sa labas, ito yung tinda nila. Pero guys, dun sa loob, ay makikita nyo, ang laki pa nung ano nila dito, nung resto. Sa second floor, meron pa kayo, ma'am, eh, no?
Bar.
Doon po yung mga ano, no, bar, mga inuman.
Opo, may bar Opo.
So ito na guys, magkano po isang order, ma'am?
35 po, sir, pag plain. Tapos 75 po pag may bagnet.
Bagnet. Sige ma'am, todo mo na, ma'am.
May bagnet po.
Oo. Tapos lalagyan ng bagnet. Ito guys, oh.
Uy.
Mukhang panalo talaga yung pansit habhab nila dito. Alright, so ito na guys, 70 pesos, ma'am.
Opo, may kapart. Ah, masarap siya, sir, pag nilalagyan po ng suka.
Suka, ay yung suka, ma'am, galing din sa ano?
Opo. Ah, sarili po namin to, sir.
Sarili nyo.
Opo.
So ito guys, magkano naman per order dyan, ma'am?
25 po, sir, yung isang bilog po.
25 pesos. Patingin niya ako, ma'am. Ayan. Uy, mukhang masarap nga, oh.
Napatapos na sila vlogger.
Grabe oh. 25 pesos, ito yung ating dessert mamaya sa mga masasarap na pagkain nila dito. Ma'am, last na lang ma'am, tanong ko na lang, saan po ba matatagpuan tong Mrs. Bar and Resto?
Located po kami dito po sa 1645 Maria Orosa Street, Malate, Manila. Malapit lang po sa Robinsons, Manila.
Malapit lang. Anong oras po kayo bukas dito?
11 a.m. po to 6 a.m.
Thank you po, thank you ma'am.
Thank you po.
So yung mga ka-food trip ito guys, napabalik na nga tayo dito sa Mrs. Bar and Resto dito sa Maria Orosa Street, Malate, Manila guys. At grabe yung mga pagkain nila dito guys, parang pang piyestahan. Hindi mo na kailangan mamiesta. Ito dito sa Malate, Manila, meron na tayong iba't ibang klaseng mga pagkain na lutong Quezon Province. Yan. So una nga natin titikman guys, itong kanilang pansit habhab. Ayan. Parang ito lang yung nakita ko nagtitinda ng pansit habhab dito sa Metro Manila. Ayan, lalagyan natin ng suka. Tapos kaya siya tinawag na habhab dahil hindi mo siya gagamitan ng kutsara, hahabhabin mo siya. So 35 pesos lang to guys pag plain, 70 pesos naman pag may kasamang bagnet. Sarap nga. Legit na talagang lasang galing sa province of Quezon. Lagyan ulit natin ng suka. Lagyan natin suka. Tapos, habhab. Ang sarap. So next naman natin natitikman guys, itong kanilang Doña Aurora. Ayan guys, 35 pesos each. Ayan, grabe oh. Sausaw natin. Tikman natin kung anong lasa nito. Sa Quezon Province lang din daw ito eh. Sarap ah. Para siyang parang may pagkalasang embutido. Nakatikim na rin kasi ako sa Quezon Province ng Hardinera. Parang same sila ng lasa. Ayan. Embutido, parang malapit din siya. Kasawsaw mo sa ketchup. Ang sarap. So, meron din sila dito guys, sinigang na bagnet. Pag gusto niyo naman na may mga sabaw, ayan. Meron tayong solo order din ito na may kasamang rice. So, mas konti yung serving nito. Ito kasi is good for sharing na. Ayan guys, oh. Analo. May bagnet siya. Tikman natin yung sabaw niya. Sarap. Saktong-sakto yung asim. And then guys, parang kalasa nito yung mga ano eh. Alam mo yung mga nagtitinda ng masasarap na sinigang sa mga cart. Ganon. Ganon yung lasa niya.
Tapos isa rin sa nagpapasarap dyan, syempre, yung kanilang, ayan. Ayan, oh. Yung kanilang bagnet, ayan, oh. Nagpapalasa din to sa sabaw, eh. At ito guys, kanina ko pa gustong tikman talaga. Ito yung kanilang, ano dito, kaldereta, ayan. A la carte and then solo order lang din ito. So, tikman natin with rice yan. Syempre, mas masarap yan with rice. Kaldereta. Lagyan natin ng carrots. Tapos merong potato, ayan. Wow. Beef kaldereta. Parang ano siya. Parang may nalasahan ako na parang mani-mani, ganun. Parang pa lasa sa sauce ng ano, ng kare-kare. Ang sarap. Ang sarap nito, guys. Ano to? Try nyo orderin pag pumunta kayo dito. The best. And then guys, meron din silang lechon paksiw dito. Ayan. Tikman natin itong lechon paksiw na yan. So, solo order. So, dito na rin natin ilagay sa rice ng ano, ng ating kaldereta. Lechon paksiw, oh. Ang sarap din. So, pagdating naman sa dessert, meron tayong cheesecake in a cup. Tapos, ayan, meron siyang Biscoff na sauce. May strawberry, no? Tapos, may ice cream. Ang sarap. Tapos, fruit salad. Tikman na rin natin yan. So, yung pang-pinali natin guys, itong kanilang pasulbot. Tikman natin. Sarap. Para siyang bilo-bilo. Tapos ano, yung ginamit na ano is palitaw. Palitaw. Parang pinaghalong bilo-bilo at palitaw. Dayo na kayo dito, Mrs. Bar and Resto, may bilyaran. And then paggabi, pwede kayo dun sa taas, sa second floor nila, pwede kayong mag, alam nyo na. Tapos pag family dito sa baba, ayan, may mga kubo-kubo. Napakalapit lang nito guys. Dito lang to sa Malate. Katapat lang halos ng Robinson. Walking distance lang. So may mga parking naman dito sa harapan. Pero kung gusto nyo yung safe na parking, dun po kayo sa Robinson. So yun lang mga ka-food trip. Thank you.